Sa Laoag, basketball player pinugutan ng ulo at kanang kamay. Magbabalita si Rolando Jose.
Kagagawan ng demonyo ang uh, karumal-dumal na pagpatay sa isang basketballista sa lungsod ng Batac. Ito ang matinding pagkondena ng Simbahan Romano Katoliko sa pagpugot ng ulo at kanang kamay ng biktima na si Jess Sapaden, apatnapung taong gulang na residente sa naturang barangay. Natagpuan ang bangkay na nakalagay sa isang sako, walang ulo, walang kanang kamay na ibinasura sa gilid ng isang creek. Ayon naman sa pulisya, posibleng vendetta ang motibo sa pagpaslang ng biktima dahilan sa itinuturo ng kapartido ng isang naaksidente na siyang may kagawan ng pagmaltrato sa isang uh, uh, biktima ng aksidente. Bagkus tinulungan ng biktima sa pamamagitan ng pagtakbo nito sa ospital. Naniniwala naman ng kapamilya na marekobre pa ang ulo at kamay ng biktima bago ito ilibing pagkatapos ng siyam na araw ang pagdamay sa bangkay. Mula sa Ilocos Norte, Rolando C. ng D Z R H Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.